Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another.
Pakakainin ko na yung mga kids, guys. So, mga twelve, uh, twelve, <laughs> twelve na na ngayon. So, tapos na kaming kumain ni Hubby. And then, ito na yung food nila. Ngayon ko lang sila pinapakain kasi busog kasi sila kanina. Nag-snack-snack kasi sila. So, ayan. Pupunta na ako dun sa kwarto para magpakain sa kanila. Ayan. So, si Hubby, pinabili ko na naman siya ng, ng butong, guys. Kasi ang sarap uminom ng ano, ng butong. Parang nagki-crave ako. Nagki-crave everyday. Aw. <laughs> Hindi. Ano, um, gusto ko lang uminom. Di ba? Kasi grabe naman talaga yung init ito eh. Ang init dito ngayon sa Siargao. Nagki-crave ako ng ano, ng butong. So, hinihintay ko na lang si Hubby na dumating. Tsaka lalarga na yun. Pupunta na yun sa office. Ayan. So, kakain muna ako ng mga kids. Tapos matulog sila, guys. Ayan. Tulog sila after nilang kumain. Para baka maglalaro sila mamaya, di ba? Ayan. So, punta na tayo dun sa punta tayo dun sa dun sa kwarto. Ayan. Tagal naman ni Hubby eh. Kaya na lang yung ano, lumakad. Ay! Wow! Puno na puno. Eto na yun, guys.
Pakaon na ka? Wala pa.
Thank you, Habs. Pakaan pa. Tabian mo is Mama good.
Makasa.
Sarap, guys. Ya, asa man ka nagpalitan eh.
Oh, palitan.
Mm. Ang sarap, guys. Sarap.
Ang daming, ano guys, ang daming lubi. Yung sa iba kasi nag-ano nito, ano lang, yung tubig lang sa butong ba. Wala siyang ano, wala siyang laman. Tubig lang. Ay, yung ano lang niya, yung tubig lang na sa, tubig lang sa ano, butong. Kaya ito. Ito nga sodya.
Ha?
Ay, kunod. Okay.
Pagayhan.
Okay.
Ito init ya, my God. Wala pa ko nag-deodorant maong kilikili.
Ato ron sa ano pagpalit na kanang kuan ni Zane, kanang iyang pang diaper, ipagpalit ng biscuit, snacks ni kuan nimo mang pang kili pang ilo.
Hmm. Ito ba ni?
Okay.
Hmm.
So, doon na si Gabi guys, work na siya. Punta na ako sa mga kids guys. five P M na ngayon guys. So, five P M na. So, fresh na ang inyong mami. So, yung gagawin ko ngayon guys is magliligo ako kay Chan. Kasi si Chan napakaano na, <laughs> wala nang ligo. So, every week ko siya pinapaliguan. So, ngayon, na-late lang talaga. Kasi palagi akong, palagi kong nakakalimutan, tapos busy din. So, ngayon, liliguan natin siya para maging mabango na naman siya. Ayan. Dali, be! <laughs> Na.
Hmm. Ano man ikaw? Ano man? Problema. Hindi man na pwede. Kaya... So, tapos na rin si Chan maligo. Pupunasan ko siya guys mamaya. Isasauli ko lang to. So, ayan. Tapos na si Chan. So, dito na si Habi. Ginulat ako guys. Ay, naku. Nagulat talaga ako sa kanya. Kala ko kung sinong ano, monster. <laughs> Grabe guys ang pawis ko. <laughs> So, si Habi guys, pinabili ko siya ng burger kasi nag-crave ako ng burger. Ayan, so kain tayo ng burger guys. Dito yung mga kids. Wala din silang snacks kaya naghintay kami ni Daddy. <laughs> Ah, this is for you.
Yum!
Ah, good na. Sit down.
Yum.
Si Bibe. Gutom guys. Ano man eh? Special din. See, may cheese. Mm.
Na. Ah. Dali. Say hi, sa. Hi. <laughs> Kain tayo, guys. Mm. Ubo lang. Mm. Sorry. Ikaw, do you want? You want to drink? Mm. Ito yung gender reveal natin, guys. So, um, hindi natin yung palalagpasin natin gender reveal na vlog. So, ayan. So, actually, yung dalawang kids ko, meron din silang gender reveal. Dito kami ngayon, guys, sa Rome. So, si Daddy pala, guys, is after namin kumain ng, ng snacks, pumunta si Daddy sa
Call ate, oh. Ate call you.
sa Puregold. Bumili siya ng, ng mga kailangan dito, guys, like diaper at iba pa naman yung gina-, ginagrocery niya kasi wala nang ano, stocks dito ba. So, pag malak pag marami na talaga kami bibilhin, doon na kami lahat sasama sa punta <laughs> punta na kami lahat sa Pure Gold.
Ate call you.
Pero si Daddy lang, konti lang ngayong bili niya.
Ate, ate will hug you daw.
So, siya lang yung mag-isang pumunta doon sa Puregold. So, ayan. So, ang mga kids dito, ayan. Busy siya sa pag ano, na, tanto, uh, nag-watch siya sa kanyang mga old videos nung baby pa siya <laughs> sa tablet. Tsaka yung isa naman, andun. Teka lang. Ayan. Ayan yung isa, guys. Busy-busy siya sa kanyang nilalaro. Hi, Nak! Shh. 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 <laughs> Are you busy? Are you busy? Busy siya, guys. <laughs> Time check, guys. It's ten P M na. So, pinapatulog ko na ngayon ang mga kids. So, ayan sila. Natutulog na sila. <laughs> Ayan. So, good night to everyone. Thank you so much for watching. Bye!
Bye.
<laughs>